Kumusta mga kaibigan? Welcome po sa aking YouTube channel, ako si Autida Agri TV. Mga kaibigan, kasi po tag-ulan po na kanyang pagtubo. So ito hindi masyado. Ngayon po ay buwan ng Hunyo, pizza o andyan tayo sa ikalawang linggo ng Hunyo. Umulan na po pero hindi pa masyadong marami. Pero yung pagtatanim natin dito ng pipino, no? Tinanim po natin ito sa buwan ng Mayo, panahon ng tag-init. Pero sinikap po natin na maipundar po ito para po pagdating ng tag-ulan, oh, plastado na po ang ating pananim. Ito na mga kaibigan, nag-umpisa ng mamunga. Mamunga ang ating pipino. Ito, ito. Ito, nag-umpisa ng mamunga. So ano po ang ating ginagawa? No? Mayroon pa sa ibaba. Mayroon pa. Ito. Close up po, BJ. Ito. Ito. Ang dami palang bunga. Ito. Ang dami palang bunga. Pero umpisa pa lang po ito mga kaibigan. Mga kaibigan, yan pong areang ito, sa nakaraang buwan, tinaniman po natin ito ng sitaw. No? Yung sitaw po natin, natapos na ang kanyang panahon, pinalitan natin ng pipino. So ito, yun pong sitaw natin, kabilaan ang pagtatanim natin. So dalawang hilera dito. Ngayon naman, sa sitaw natin, sa pipino natin, dito tayo sa gitna, no? Kasi yung pagtatanim natin ng sitaw, dito sa kabila, dito. At saka sa kabila, dalawang hilera. Pero ngayon naman, yung pipino dito sa gitna, no? Andyan pa ang maraming sustansya. So, sa nakikita nyo, ito, ang daming bunga. Ito. Ito. Ang daming bunga. So, tamang-tama ang kanyang taba. Tamang-tama lang sa kulay, tamang-tama lang, no? Hindi masyadong berde, pero ito ang daming bunga. Mga kaibigan, ang sikreto po natin, organic fertilization. So naglagay tayo sa bawat puno, naghukay tayo. Naghukay, nilagyan natin ng dumi ng hayop. Yun pong iniimbak natin doon dito. So ito ang dami.
So mga kaibigan, ito. Ang daming bunga. Hindi pa masyadong malaki kasi kahapon nag-harvest tayo. So bukas naman mag-harvest tayo. Ang harvest natin dito mga kaibigan ay bawat dalawang araw, no? Bawat dalawang araw kasi yung gusto ng ating mamimili, yun pong karaniwan ng laki. Hindi masyadong malaki. At sa yung kulay, ay ito, yung berdeng-berde talaga. No? Yung variety ito ay sa Condor po ito. Yung hybrid Super C. Super C na variety. Mga kaibigan, sa pagtatanim natin ng sitaw, organic foundation, no? Talagang kailangan natin lagay tayo ng maraming organiko. At saka sa kanyang pagtubo, siguraduhin natin na wala pong punggos, mga kaibigan. So, <laughs> nagkamali po tayo. So, yung pipino, no? Pipino pala kasi po yung isip natin ay noon nagtanim tayo ng sitaw dito. So, yung pipino natin, ulitin ko, organic foundation. Lagay tayo ng maraming organikong pataba. So, yung commercial fertilizer, dito na tayo sa pagdidilig, yun pong drenching, no? Lagay natin sa tubig yung commercial fertilizer at saka dilig tayo, no? Kasi tuloy-tuloy po ang pag-ani natin. Every harvest, dilig tayo ng commercial fertilizer. Sa isang drum na tubig, 3 kilo lang, no? Isang urea, isang putas, at isang complete fertilizer, no? Tatlong klase lang sa isang drum na tubig. Tinunaw natin at saka halo natin sa ating pagdidilig. So yan lang po ang sekreto natin mga kaibigan. So pag nagdilig tayo, makikita natin na mabilis ang paglaki ng kanyang bunga. So bukas, ito, pwede na itong anihin. So mga kaibigan, sa nakita nyo, yung tudling natin, medyo may kahabaan. So marami-rami ito, makapagbigay ito sa atin ng kakaunting pera. So sana po ay gagayahin nyo ito mga kaibigan. So yung pong damo ay inararo natin sa gilid, no? Inararo natin sa gilid, sa nakita nyo, yan. Inararo natin kasi hinahanda po natin ito sa panahon ng tag-ulan, no?
Kasi pag dadami ang ulan, pag wala tayong magandang kanal, madali itong masira. So yan lang, no? Inararo natin. So, yun pong sa puno, kakamayan natin, no? Kakamayan natin, bubunutin natin ang mga damo. So mga kaibigan, yun pong ginamit natin sa pagpagapang, ito lang, no? Sa itaas, mayroon tayong nylon, no? Ito sa itaas. Pero yun pong ginamit natin dito, yun lang pong twine o straw, maliliit na straw ito. So madali lang ito gagawin mga kaibigan. So para po sa nag-uumpisa lang po, subukan nyo lang, no? Isang sachet na binhi ng pipino, subukan nyo lang. So hanggang matuto tayo, makapagtanim tayo ng marami. So mga kaibigan, sana po nagustuhan nyo ang videong ito at subukan nyo itong gagayahin. Hanggang dyan lang po, maraming salamat.